Yan kakabsat mga bunsoy, andito tayo sa labas ng Manila Hotel. Ito yung outside ng Manila Hotel. Oh, ano, very historical din hotel na to. Kasi kahit si General Douglas MacArthur, nag-stay siya dito actually. Si General Douglas MacArthur yan. Dito, nag-stay siya rito. Ito yung Manila Hotel. Ngayon, papasukin natin yung loob. Papasukin natin yung loob ng hotel. Ito yung labas ng Manila Hotel. Ngayon, papasukin natin yung loob. Sana mas maluwag. Maano doon, mahigpit doon sa kabila, sa Rizal Park Hotel. Sobrang higpit doon. Pero mas maganda kasi talagang ano nun, sayang. Kailangan pala humingi ng permit doon sa secretary. Doon sa namamahala ng management doon. Ayan. Pero maganda rin naman yung ano nito eh, para lang makita nyo. Feeling mayaman naman tayo, di ba? Feeling mayaman naman tayo, mag-aano rin tayo. Di ba? Feeling mayaman naman tayo. Kunwari naman, pahinga-pahinga naman tayo sa lobby, di ba? Feeling naman natin guest tayo. Actually nga, nag-stay na ako dito, di ba? Nung dumating si ate ko, saka si Bayaw, di ba? Nag-stay na kami dito. 3 araw din. Ngayon, papasok tayo sa lobby ng hotel. Hindi ako magpapahalata, nag-ano ko ha, magbibideo-video ako. Baka bawal na naman. Kuwari guest ako ha. Yan, diretso ako sa lobby nito. Kuwari guest naman tayo. Mamaya higpit na naman dito. Diba? Yan yung mga bellboy dito, mga naka-white.
Dali lang kakabsat, ah. Oh, di ba? Pasok na tayo. Dito tayo sa loob ng ano. Oh, dito muna tayo, magpalamig-lamig. <laughs> Paupo-upo ba? Yeah. Ewan ko, ang arte nga din sa kabila eh. Di ba? Nandito tayo sa lobby ng Manila Hotel, kakabsat, mga bunsoy. Kunwari guest naman tayo dito. Paupo-upo naman tayo dito, di ba? Magkano kaya ang night dito? Di ba? Walang maupuan eh. Ah, tambayan lahat eh. Dami nakatambay. Full pack eh. May iba siguro dito, nagpapalamig din lang eh. <laughs> Hanap tayo ng bakanting upuan. Wala, punuan talaga. Punuan ngayon ng Manila Hotel ah. Walang mapwestuhan. Dito na lang. <laughs> Oh, pakita ko yung lobby. Ito yung lobby ng hotel. Ganda, di ba? Walang maupuan eh. Punong-puno eh. Okupado lahat eh. Eto. Yun, may umalis. Buti na lang may umalis. Dito ako. Walang istorbo. Yan. Doon sa kabila, sa Rizal Park Hotel, oh, sobrang higpit. Kailangan pang anuhin yung manager, di ba? Ano naman, binablog mo nga yung, ano kaya style yun? Dito, ang galing. Ganda ng pasad. Ah. Upload videos lang, kakabsat ah. Manila Hotel. Ah. Oh, si ate, ang ganda. Ganda ni ate. Oh, ito naka-green. Anong pangalan mo, te? Diba? Ano? Upo-upo lang, feeling ano naman, di ba? <laughs> Feeling guest din, di ba? Feeling mayaman, di ba? <laughs> Sa Manor Hotel, ginagawa ko to eh. Yeah, pero alam ko mas mahal sa Manor Hotel kaysa rito. Yung Manor Hotel sa Baguio, di ba? Kada upo 20 pesos. <laughs> Walang hiya ka. <laughs> Sabi ni Bunsoy Irish, umupo-upo ko doon. Nako kuya, kada upo dyan 20. <laughs> Si Bunsoy Irish talaga. Sutil din yung Bunsoy na yun eh.
20 pesos daw kada upo. Di sa hotel na yun, doon sa Baguio, Manor Hotel. Ang mahal ng hotel na yun. 13,000 doon kada gabi. 13,000 doon kada gabi. Ang buffet doon, 4,000. Pahinga lang tayo. 10 minutes tayo dito. Pasok-pasok lang sa akin na upload videos sa kabsat mga bunsoy. Another upload videos to. Actually, gagawin ko talaga to yung mga hotel. Kahit sa Quezon City, may Sulu Hotel doon eh. Sulu Hotel naman doon sa Quezon City. Pasukin ko rin. Yung Sulu Hotel, oh, maganda rin doon. Gulong ng palad, gulong ng palad, gulong ng palad, buhay. 10 minutes lang ata natin ah. Lipat tayo doon sa Rizal Monument. Doon naman sa Monumento ni Rizal tayo lilipat. Wala po.
<coughs> Ito yung lobby ng Manila Hotel, kakabsat mga bunsoy. Yan, out na natin kakabsat mga bunsoy. Out na po tayo. Bye-bye. Salamat. Upload videos lang po. Lipat na po tayo doon sa monumento ni Rizal. Bye-bye.